Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Jaime, kuwarenta y kwatro anyos. Minyo, taga Santa Fe, New Corella, Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among naprinda sa ako lang sang igsuon niadtong dos mil singko. labing walo ka tuig na ang nakalabay. Aron ninyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, paita ni dunay pangitaon eh. Di gyud hinuon makit-an kung pangitaon. Labon og pasagdan lang, dili pangitaon makit-an. Di nila magito na ako makita nga akong screwdriver nga gamay ug ang mga ruska nga ako untang gamiton sa akong gipanday. Naabot naman lang kog pamungkag aning kabinete sali. Kasabaan ko ini ron. Kaya akong gipamungkag, nganong abot man ko sa pagpangita dinhi eh. Kay mga folder og mga papel-papel naman eh. Uy, kakaraan na gud aning papela. Maayo kay wa ni Anaya. Oh, ang kasulatan man dinhi sa pagprenda sa among usa ka ektaryang yuta. Aha. Mm, ano. Kining mong kasulatan nagmatuod nga. Oh, hala, may nasuwat nga number one. Inig abot sa tagal kung dili malukat. Hmm. Sugod, sugod ni. Inig abot ko sa tagal kung dili malukat. Padayon ang kasulatan.
Number two. Ug kung ibaligya ang yuta, ang giprindahan ra usab ang mopalit. Buanga gud. Sa ato pa. Pwede pa din namo nga malukat kini yuta ah. Hala. Sali! Sali!
Unsa?
Mao ka na, Sal. Karon pa ko makabasa og usab sa sa unod dining kasulatan. Kay nga ako pagtuo atong higayuna nga prenda palit gito natong pagkaprenda atong usa ka ektaryang yuta. Ngadto sa akong igsuon nga si Jerome. Emergency man katong pagkaprendahan nato yuta ah. Giprenda ra gud nato twenty mil ang usa ka ektarya atong mga tuiga. labing walo na ka tuiga ang nakalabay. Mao nga nalimot ako sa unod ining maong kasulatan.
Ug unsa may buot mo ipasabot ron?
Ato ni lukaton.
Unsa? Ah, musugot pa ka ang imong igsuon?
O, niya matay kasulatan. Wa man giingon dinhi nga og dili nato malukat, marimate na. Ang nakabutang dinhi sa number one. Oh, tanawa ko do, pasara ko do. Oh, tanawa.
Mm-mm.
Nig-abot sa tagal kung dili malukat, padayon ang kasulatan. Ha? Wa man ing na diri. Nga inig-abot sa tagal kung dili malukat, marimate na. Ha? Di pa magali pirma sa kapitan, oh. Awa.
Musugot pa ka ang imong igsuon nga si Jerome, anak. Nga daghan na biya sila tanom diha sa atong yuta nga naprinda ngadto nila. Giangko naman gyud na nila ganing ilahan ng yuta, ah.
Ngano dili ba siya musugot? Nga niya matay kasulatan nga gikoptan, oh, oh, oh. Kani? Sabi na ini. Oh. Ang number two, ha? Ang number two. Nga kung ibaligya ang ah kung mo ah kung ibaligya ang giprindahan ra sab ang mopalit. Oh, number two na. Oh. Wa man din nato ibaligya. Prinda ra gid ay ni. Ay. Sa grabe bitaw natong panginahanglan kaniadto, no? Nalimot na sad ko sa unod ini maong kasulatan. Wa gid sa huna-huna nato. Tungod sa atong mga problema. Karon ra gini nako madiskubre.
Unya, sigurado ka kahang musugot pang imong igsuon, anak, nga lukaton pa natong atong yuta.
Um, suway na ko ato si Jerome.
Unsa imong lukaton? Nalimot di kang imo naman ang gibaligya nako. Ug may deed of sale na ko aning yuta ah.
Unsa? Wa man ko mahinumdum, Jerome. Nga nakapirma ko og deed of sale.
Bisan unsaon ako sa paghunahuna, wa man gyud ko mahinumdum nga nakapirma ko og deed of sale sa among yuta. Ang akong nahinumduman nga naprinda lang namo ni yuta ngadto sa akong igsuon. Prinda palit ang akong nahinumduman. Apan dihang nakita nako usab ang kasulatan nga pinirmahan sa among barangay kapitan, lain man ang unod sa kasulatan sa akong pagsabot. Og andam pa ko nga lukaton kining yuta gikan sa akong igsuon. Og nga miduol kog balik didto sa among barangay. Og unya,
Oo, pwede pa ni ninyong malukat yutaa.
mao ba, ma'am?
O kay wa man ibutang dinhi sa kasulatan nga kun mulapas sa tagal nga dili ninyo malukat, marimate na. Ang nakabutang, padayon man ang kasulatan.
Mao lagi po'y ako nasabot, ma'am.
Mm, duda ko, nga inigsuon ra gyud ning pagkaprindahan ninyo. Kay imo ra man kang igsuon ang imong giprindahan. Mao sigurong wa mabutang dinhi nga irimate kung dili ninyo malukat.
Lagi, ma'am. Nalimot sa gid ko ang kasulatan na.
Suway og balik og hangyo ang imo igsuon. Basin pa diay kun mahinumdum siya nga wa siya tuyo nga rematihon ning yutaa pagkaprinda ninyo adtong higayuna.
O, sige, ma'am. Salamat kaayo.
Buhat-buhat man ang maong kasulatan.
Ha? Unsay buhat-buhat lang, Jerome? Nakay pirma diri, oh. Pirma nako og sa kapitan og duna pa'y mga witness.
Naa na ko'y deed of sale, ana. Ako na ko'y nagbuhis, ana. Naman gani ko'y tax number, ana.
O, hain man ang deed of sale ko na ba? Patanawa ko na ko.
Ay. Mao na rin problema. Kay gisuwayan akong pangita, wa gyud ako makita eh. Nawa.
Unsa?
Niadto sa unta ko sa opisina sa abogado nga mo'y nagbuhat sa maong deed of sale. Apan patay naman sa diay.
Ha?
Pero gi-endorse na nako ang tanang document didto sa Hall of Justice. Kay magpa-okay ko sa deed of sale. Ang mga tonto, gipangayuan mo ng book number o page number. Unsa man ako paghatag nila nga nawa lagi nga akong kopya sa deed of sale. Mubayad ako og pa-okay pero wa manugot ang mga karaho. Kay two thousand five pa kuno to.
<laughs> Unya, Jerome?
Ayaw nagkalipay, Jaime. Kay niduol na ko laing abogado. Mubayad kog trenta'y sais mil para pagpa-satellite survey. Kay dili jud ko musugot nga bawion nimo ninyo taa, Jaime.
Jerome?
Wa gyud ko mahinumdom nga may gipirmahan kong deed of sale aning yuta nga usa ka ektarya nga naprenda nako sa akong igsuon. labing otso na katuig ang nakalabay. Pero gihulman to nila ang akong titulo kay sila man ang nagbayad sa buhis sa usa ka ektarya nga naprinda, mao nga duna sila tax number. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Mao ning naa sa number one sa kasulatan. Inig-abot sa tagal kung dili malukat, padayon ang kasulatan. Buot bang ipasabot nga malukat ko pa ang akong yuta nga naprinda? Dose ka tuig na ang nakalabay ni adtong two thousand five pa? Ikaduhang pangutana. Nagingon ang akong igsuon nga may deed of sale siya sa maong yuta. Apan wa siya ikapakita kay nawa ko no. Apan may tax number sila kay sila naman ang nagbayad sa buhis sa akong yuta. Matawag ba nga lig-on ni nila nga ebidensya? Ikatulong pangutana. Niduol ko ni sila og abogado kay gusto sila ga magpa-satellite survey. Unsa man ang klasiha nga survey? Mugawas ba ang deed of sale ana nga labing otso ka tuig naman ang nakalabay? Ikaupat og katapusan. May nakasulti nako nga kung mapildi kuno sila sa kaso, magpabayad kuno sila og one hundred thousand tungod sa ilang mga natanom sa akong yuta. Makabayad gid ko ni ana? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jaime.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kami mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema.
Mao na ayaw na dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw nga mga naminaw sa ilahang radyo, sa YouTube, sa Facebook, nagkalain-laing dapit lang yun, di ba, Doc?
Yeah, all over the world.
Mm.
<laughs> Basta kay na live streaming, no?
Yes. Correct.
Ah.
Yes, og um, kinsa may mga i-greet nato today kaharon, Doc, no?
Iya akong i-greet, no, ang akong parinting nga si Ricardo uh, Lagkaw diha sa Mindanao, no?
Mm.
O this is Miss True to Glicerio Galulo diya sa Davao. Uno, Cagayan de Oro City. Doctor uh, Leo Ramirez, no? Doctor Lino Arangues. Kumusta naman mo diya bay sa Mindanao?
Hmm, lain-lain gyud nung mga maminaw na to. Kusog biya kita dinha sa Mindanao, partner.
Yes, uh, all over Mindanao, no?
Mm. Yes.
Kay uh, naman say mo feedback nako. <laughs>
Correct. Na apo na po tay mga mo like ug mo follow sa ato ang ah, Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page.
Anay mo like, no? Si Doctor Gingging Chan Binyas, no?
Mm.
Diha sa Cagayan de Oro City og si Sahabi Orlando, no? Mga kailan ni, ni Doktor Aida Abrugar Kalambanga. Ning text ko nako, ning chat nako, attorney, nga i-greet ni sila Ren kay pirmi ni silang maminaw nimo.
Yes. Kay maminaw.
<laughs>
Ah, okay. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw.
Uh, the quote for the day is that he does he who does not trust enough will not be trusted.
And quote for the day, Doc? Mm. Mm. Da, sobrag ka man gid dudahon, ah, mauna.
<laughs> Oh, tada. Oh, mura bag ka nang you get what you deserve pod, no?
Yes, tinuod.
Ah, okay.
Mo gyud na. Ken ato ang letter sender?
Ang atong letter sender for today si unsa pag-spell pagkuha niya, Jaime o Jim?
Hi, Jaime.
Jaime. Jaime, no?
Mm.
forty-four years old, taga Santa Fe, New Cullera, Davao del Norte.
Mm.
Punto legal ning problema ni Jaime, forty-four years old ni siya, minyo, ah, akong balikon, taga Santa Fe, New Col- Corella, Davao del Norte.
Mm. Davao del Norte.
Daghan kay tagdag mga kuan mo ba nang kanang Mount Diwalwal, attorney?
Murag diha dapit di gyud kay ko suhito dok, pero diha ba ako nataw?
Nung dapita ro? Daghan kay tagsuki da sa Mount Diwalwal kay radyo ba ya ilang paminawon dito do sa minahan. <laughs> Maingon sa akong mga kaila, no?
Mm.
Unang pangutana ni Jaime.
Mm.
Mao ni naa sa number one sa kasulatan.
Mm.
Inig-abot sa tagal kung dili malukat, padayon ang kasulatan.
Mm. Mm.
Buot lang ipasabot nga malukat ko pa ang akong yuta nga naprinda labing otso ka tuig na ang nakalabay niadtong twenty-five pa?
More two thousand five. two thousand five, eighteen years ago na gyud, no?
two thousand five rather. Oh, two thousand five. Oh.
Well, ang kanig yung purpose sa ah, ang iyang giingon man gud, na issue man gud ni kay sa drama nato kaganina, naa man gud niingon nga ni pirma og deed of sale nya para niya wa gyud siya ah, ni pirma sa deed of sale sa iyahang naprenda ah, nga yuta didto sa iyahang igsuon.
Mm.
Kaso lang ang titulo wa niya tua ngadto sa um, iyahang ah, igsuon. Okay, no? So, ang nahitabo ani karon, um, ah, naay utang, naay sila gi ah, gipirmahan, unya ang ilahang mga dokumento naay nakasuwat nga way period siya do kung nakabutang nga kung kay ang essence man gud aning pagprinda, pasabot ana niya nga nangutang ka, unya kung di ka makabayad, um mahimong collateral, bali ang gamiton para bayad ato is ang imuhang um, yuta nga giprinda dito.
Murag collateral. Ah. Oo, oo, oo.
So necessarily ang ang kaning mga mga utang nimo kung naa gud kay loan uh, do kinahanglan man gud nga naa pod ni period.
Mm, mm.
No, kung kanus-a ka mubayad, kanus-a ni dapat nimo tiwason, no, kanus-a nimo dapat ah, isettle, no, ang kaning imuhang ah, utang.
Mm.
Unya kung naay nakabutang sa imong kasulatan nga kay kung di ka kabayad aning panahon na, pwede na nako um, lukaton, irimate.
Ma- murag marim ah, marimate.
Dili lukaton, irimate.
Yeah, mao na term, ah, marimate.
Irimate ang imuhang ayuta.
Mm.
Unya og marimate na nan ako or ma-foreclose, naa pod kay a certain period kanang gitawag og redemption nga kung buot nimong lukaton ang yuta, pwede. Pero kung dili na nimo siya malukat after one year, mahug siya nga mao na gyud to'y bayad sa imong utang. Wa na kay utang, wa na pud kay yuta.
Mm.
Kay imo namang gigamit para bayad.
Mm.
Mao gyud na ang ah, essence ug purpose sa atuang ah, pagpamprinda. Now, ang imuhang giingon nga naa sa kasulatan nga inig-abot sa tagal na kung dili na malukat, padayon ang ah kung dili malukat padayon ang kasulatan. Well, wa man sa na, that there's nothing illegal there, and pagtan-aw pod nako, then open-ended siya nga dili pa niya pwedeng ma print ah, ma, ma maremate or ma-foreclose ang imuhang yuta kay wa ningon man siya nga kung pananglitan maabot, although naay period, ningon man ni open-ended man siya nga pwede nimo malukat anytime.
Ah.
Oh, so dili pa. <clears throat> Pwede pa nimong malukat imong yuta. Mm.
Okay. Kung naa na kay kapasidad paglukat, anytime lukat, no?
Yes. Oh.
Sa ikaduhang pangutana, nagingon ang akong igsuon nga may deed of sale na siya aning yutaa. Apan wala siya ikapakita kay nawala kuno.
Mm.
Apan may tax number sila kay sila man ang nagmimo minoras.
Minoras.
Sa may minoras na nagbuhi sa akong yuta.
Nagbuhis siguro. Mm.
Matawag ba nga lig-on na nilang ebidensya?
Now, ang pangutana giunsa pagbalhin sa apangan sa imuhang igsuon ang sa tax declaration kung wa nimo gipabalhin. Unya, the only way manggod nga atong mabalhin ang yuta is if atong gidonate or atong gibaligya or atong gisunod kay eredero ta.
Now, um, kung ingon ka nga wa kay gipirmahan nga deed of sale, wa pod siya ikapakita nga deed of sale, murag makaduda man, Dok.
Oo.
Giunsa pagbalhin unya ang imuhang ah, giingon nga um, ang nakay titulo sa yuta nya mas bugat man gud ng titulo kaysa sa tax declaration. Now, kung ang titulo naa pa sa imuhang pangalan, wa pa nabalhin, maski pag ang tax declaration iyahangan, no, ikaw gyud ang nagpabilin nga legal nga tag-iya sa yuta. Unya pwede po na nimo masusi didto sa munisipyo, no, kung asa na ang imuhang yuta, kung unsang pagkahitabua nganong nabalhin ang tax declaration sa ngani mo ngadto sa imong igsuon. Okay? Mm.
Okay, ikatulong pangutana. Niduol ko ni sila og abogado kay gusto silang magpa-satellite survey.
Mm.
Unsa man ang klasiha sa survey? Mugawas ba ang deed of sale ana nga eighteen eighteen ka tuig naman ang nakalabay?
Ako di masabtan nganong abogado inyong duulon para magpa-satellite survey mo. Di ba geodetic engineer man ang inyuhang <laughs> duolon kay wa man mi nagtuon ana unsaon pag satellite survey oy.
Geodetic engineer. <laughs> Ah, na, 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 nagpa-guide lang tingali sila kay kaysa duolon, oh.
Base no no so pwede siguro nga ni duol sila ang kanang satellite survey gapa pina it's it's through the use of science nga makuha nimo ang ah, metes and bounds ug ang boundary anang inyuhang yuta, pero um, ang magpabilin gyud gihapon nga magdetermine kung ang mga listahan sa tag-iya sa yuta duha, ang munisipyo pinaagi sa tax declaration sa assessor's office or ang mga titulo dinha sa Register of Deeds. So di na mawala ang imuhang um, pagkatag-iya, di na mawala ang animos titulo no kung magpa-satellite survey pod sila. So long as wa gyud na nabalhin ang imuhang ang titulo ngadto sa ngan sa lain, no, kay wa kay gipirmahang dokumento, dapat magpabilin gyud nga ah, ikay tag-iya sa yuta.
Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana.
Mm.
May nakasulti nako nga kung mapildi kuno sila sa kaso, m- map- mapabayad kuno sila og one hundred thousand tungod sa ilang mga natanom sa akong yuta.
Mm. Mm.
Makabayad ba gyud ko <laughs> ana? one hundred thousand ang magpabayad.
Wa may nagtugot mo man pu'y nag, nagsugo nilang mananom sila.
Mga mananom. <laughs> Mao na.
No, sa kanang imuhang ah, yuta kay nagpabilin man kang tag-iya anang yuta, sila may namintaha kay ang kanang akto sa pagprinda wa na mag-ingon nga samtang giprinda or naa pa binding pang prinda, wa pa malukat, ikaw na'y tag-iya kay ikay ginagpahuwam. Dili man. Ang essence sa pagprinda is utangan lang nimo, unya nagpabiling tag-iya sa yuta ang katong ni prinda sa iyahang yuta. So long as wa na marimate, wa ma, ma ma-foreclose, then nagpabilin gyud nga naay naay katungod ang tag-iya sa iyahang yuta paghihapon kay garantiya ra man na.
Mahinumdom nino ko, attorney, ha. Ako rin lang isingit, attorney, ha.
Mm. Yes, doc.
Naa may gisunod nga yuta dito sa Sogod, Southern Leyte, no?
Mm.
Naay nihangyo nga mupuyo.
Mm.
Uh, gipapuyo kaya nga akong igagaw, mga Bitos family diha.
Mm.
ah, Obra Bitos, no? Nisugot ra pod.
Mm, kibuotan man.
Karon kinananom maglubi, attorney.
Mm.
Saop na kuno sila, kinananom sila glubi. Kung ano wa may nagsugo yung mananom mo nga mo mo, mo, mo mag, magkuan mo mo mag-construct mo balay diha.
Na. Mao lagi na. Oh.
Ana, mao na yung problema na kinananom na sila glubi, saop na kuno sila.
Ah, muna. Kana lagi usay buotan kaayo ta, Dok, no?
Mao gyud, oh.
Maabusahan pud ta. Kani lagi pong mahatagan pud tag kaayo tao. Ay pud ninyo abusahin.
Mao.
Di ba? Gipapuyo na gud mo.
Bapuyo, wapay wapay abang-abang.
Okay rag manano mo, wa may problema pud mananong, Dok, pero ayaw mo ingon sa op mo.
Oh. Mao.
Di ba? Muna nakalisod.
<laughs>
Kana ging ilang ingon nga ihatagan nimo sa imuhang kamot apilo mang bukton.
Mao gyud.
Oh. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kinisab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Og.